Clarification lang po. Out of six impeachable offenses stated in our Constitution, why only betrayal of public trust kayo nag-concentrate? Well, in fact, binabanggit ninyo paglustay sa pondo ng bayan, bakit hindi nyo isinama ang graft and corruption?
Actually, these acts na minention sa betrayal of public trust constitute various offenses kahit violation ng Revised Penal Code. Pero finocus namin sa betrayal of public trust because it is all-encompassing na. At para sa amin, yung pinaka mabilis na paraan na ma-resolve ang kaso. Kaya betrayal of public trust. But more than just the mere grounds. Alam nyo, para sa mamamayan, napakataas ng pagpapahalaga nila ng iyong pag-violate sa public trust. So, pwede naman kami magdagdag ng marami pa. Pero the betrayal of public trust, yun encompasses everything kasi merong tiwala ang publiko sa'yo, tinaksilan mo yon. And that is for us one of the highest, if not the highest, treachery ng isang public official. So that's why we chose it for the reasons I just mentioned.
Okay, one last from my end. You made mention na malakas yung ebidensya na hawak ninyo against the Vice President, especially on the betrayal of public trust. So, gaano kaoptimistiko ang grupo ninyo na makoconvict si Vice President because we are running out of time? Kasi papasok na tayo sa election period by February next year. So alam naman natin, in reference with the previous impeachment hearing, like for example, the impeachment hearing of Chief Justice Corona, umabot po siya ng 4 na buwan.
Well, unang-una, alam tayo po, matagal tayo sa Kongreso. Alam natin dito, kung gustong bilisan ng proseso, madaling mapabilis. And we are convenient dahil nga napakahaba ng pinag-uusapan sa Kongresong ito. Tingin namin, alam na ng mga congressmen eh, ano yung mga grounds. It's really a matter of just systematizing and putting all these things in a formal complaint. Tingin ko, karamihan sa ating mga congressmen, actually alam naman nila ano nangyari. And they're just waiting for someone to file a complaint. Senate is another matter. I think it is premature at this point to say that there are no votes. Dadaan pa ho ito sa isang trial sa Senado. And just like the congressmen, ang mga senador natin, titingnan yung ebidensya, babasahin yung complaint. At ang panawagan namin for them to be objective about it, tingnan nila yung ebidensya, tingnan nila yung tibay ng argumento. At napakasimple lang ng complaint na ito eh. One ground, three acts.
Hindi magtatagal ito. And that's also one reason why we focused our complaint, because there is that factor na nagmamadali tayo. Eh, kailangan mo lang naman sa impeachment is one act and one ground to impeach a high official.
Pwedeng,
Dugtong ko lang.
idagdag ko lang na kaya sa ngayon, umaapila kami sa mga miyembro ng mababang kapulungan na bumoto ayon sa kanilang konsyensya. Hindi ayon sa kanilang partido, hindi ayon sa kung sino pa man na ano no na personal na interest nila, kung hindi ayon sa pag-weigh nila sa kung ano ba ang tama at o mali sa ating bayan.
Ang dugtong ko lang kasi public prosecutor ako doon sa Corona impeachment. Ano yun eh? Well, merong betrayal, merong culpable violation of the Constitution, merong graft and corruption, walong acts. Kaya humaba ng 4 months. Anyway, if you can prove an impeachable ground in one act, that is enough. So hindi na kami tatarget ng katulad sa Corona na humaba ng 4 na buwan. And in fact, ito, because one ground lang talaga siya, baka naman mas mabilis ito. Baka nga isang buwan tapos na yung trial sa Senate kung sakasakaling matuloy doon.
Bilang isa sa mga complainant, ang panawagan din natin sa Kongreso, sa mga kongresista na sa kabila ng pahayag ni Pangulong Marcos Jr. na hindi raw mahalaga ang impeachment, ay suportahan ang impeachment complaint na ito dahil kung di man mahalaga sa presidente, mahalaga sa mamamayan, no, na panagutin si Vice Presidente Duterte sa kanyang mga kasalanan, yung sinabi nating betrayal of public trust, yung maanumalyang paggamit at pag-ulat sa COA at pagtangging magpaliwanag sa Kongreso kaugnay sa 612.5 million pesos na pondo ng taong bayan. Mahalaga ito para sa taong bayan. Kailangang masingil at mapanagot ang Vice Presidente.
Meron pa hong mga questions from the media?
Sir, regarding kasi dun sa ano, sabi ni former Congressman Neri na umabot ng 4 months yung kay Corona dahil maraming issues na discuss.
Hello. Ay,
Pero kasi ito, sir, pangalawang impeachment complaint to. Yung una, marami ring articles. Saka yung una, apat na grounds yata yung ginamit. Eh, pagsasamahin yun, hindi kaya matagalan din?
Sige. Alam nyo, hindi natin alam kung ano magiging aksyon ng Kamara dito sa mga complaints, no? Normally yan, maraming complaints, pwedeng i-refer yan sa Justice Committee. At doon mangyayari yung determination ng form and substance and consolidation of the complaints, no? And it will be up to the House kung ano yung mga pinakamalalakas na mga grounds at mga kaso na isasampa nila bilang articles of impeachment. Pero, no, meron din naman kasing fast track na hindi na dumadaan sa Justice Committee at pag meron ng one-third na boto ng kabuuang miyembro ng mababang kapulungan, diretso na yon. No? Ngayon, kung ano yung complaint na didiretso sa Senado, kung makakuha ng one-third vote, hindi natin alam. Pero kami naman, kumpiyansa kami na itong fina-file natin, simple, direct to the point, matibay ang ebidensya, tingin natin pinakamalakas na ground, sana po ito yung masuportahan ng mga miyembro ng mababang kapulungan.
Sir. Sir, you mentioned about yun nga, may fast track, no? Pwede na magpasa ng resolution na direkta po sa plenaryo, one-third ng boto ng 307 Congs papunta na agad sa Senado. Pero paano na nga yun? Eh, si mismo si PBBM na po nagsabi, nanawagan sa House leadership na isantabi nyo na muna any efforts na patalsikin ito si VP Sara. Paano tayo makakuha, ma'am, Kong, ng boto sa plenaryo? And even yung pangarap nga sana na i-fast track to dahil wala na tayong oras.
Thank you, Marian, sa tanong. No? Actually, nasagot na natin yan na sabi ko nga, no interference. Legislation and executive are two different branches, no, of government. At turf natin ito, no, turf namin ito sa Kongreso, itong proseso na ito. Well, we respect yung sinasabi ni President. Pero syempre hindi yun ang magiging dahilan ng namin, ano ba, sa Makabayan at ilang mga miyembro ng Kongreso na mapigilan itong proseso. Ito lang talaga yung democratic legal process na gagawin natin na talagang magpapa-impeach sa isang tingin natin unfit na vice presidente. Kaya ano no, kaya hindi tayo apektado doon. No, ang Makabayan, hindi po tayo apektado doon. Kaya nga ito ini-endorse natin at tinutuloy natin yung.
Siguro, Marian, yung issue dyan ay nananawagan kami dito sa aming mga colleagues, mga kasamahan namin dito sa Kongreso. Tama yun eh, to vote in conscience, di ba? Hindi naman kailangan na may dikta o kung ano man. Ang sinasabi natin dito, separation of powers tayo, dapat tumindig ang Kongreso sang-ayon sa tama, no, na posisyon dito sa usapin na ito.
Just short lang. This is one of those instances na may pagkakataon ng Kongreso na ipakita sa taong bayan na siya ay independent. That there is a system of checks and balances. So actually, this impeachment complaint is a challenge to Congress to show its independence, to show that it can stand on the side of the people kahit ang presidente iba pa ang sinasabi at pinapanawagan. So sana ay maintindihan din yan ng ating mga kongresista.
Hello po, good afternoon. Dwight De Leon po from Rappler. Meron po bang mga kongresista with the majority na lumapit sa inyo expressing privately that they will support the impeachment complaint? Pero yun po ba, meron po bang mga nag-manifest po? Hindi, without naming names.
Wala. Wala.
Actually, wala, tingin ko walang isa ni isa sa amin ang kinausap ng congressman na mag-file. Because kami talaga, tingin namin, ito ang aming tungkulin. No? This is, sinasabi nila palagi in their pronouncements na kung may magfa-file, they are duty bound to act on it. So, yun lang, ganun kasimpleng pahayag lang, sapat na para sa amin to do what we think is our duty as citizens to hold high public officials accountable. No need for pakiusap.
Sir, sige.
Ikaw na muna.
Sige. Saglit lang, sir, maikli lang. Willing ba ang ano, sir, Makabayan to work with Akbayan considering yung history ng dalawang grupo? And pareho naman kayong on the side of in favor of impeaching Vice President.
Ano ulit yung tanong? Ulit yung mga willing ba yung ano ulit? Ano ulit?
Sir, willing ba ang Makabayan Bloc to work with Akbayan considering the history ng dalawang sides at
Reps, oh, reps.
Well, ikaw talaga, maintriga ka.
Ma'am, kasi di ba meron namang incidents in the past?
Kami naman, ito kasi syempre, pag-usapin ng common naman, yung may common na usapin, well, di natin pag-uusapan yung ideological, magkaiba talaga yun, at linawin natin yon. Pero kapag merong pareho naman ng mga usapin, issues, madalas naman nagkakasama, halimbawa kahit na nga doon sa, ano no, sa kalsada. So, kung sakali, no, kasi proseso ito, hindi lang for Akbayan or Makabayan ito. Usapin, ano to, proseso ito na gagampanan ng more than 300 na mga kongresista. Kaya hindi usapin dito yung Akbayan or Makabayan. Thank you.
If I may just add to that, no, impeachment is a political process that requires numbers. So, <laughs> obviously, para magtagumpay ang impeachment, kailangang magtrabaho ng sama-sama ang kinakailangan para mapanagot ang pinapa-impeach.
Yes, go ahead.
Hello, question ko lang, kailan po nagsimula yung drafting ng impeachment complaint at bakit ngayon lang po? Kasi ilang buwan na rin tumatakbo yung Good Government Panel hearing on VP Sara's secret fund spending, eh. Ba't ngayon lang po?
Okay, anuhin lang natin yung process, no? Nung lumabas yung COA Notice of Disallowance, nung nagkaroon na ng budget hearings, nagsimula na yung pag-aaral namin ng grounds for impeachment. Pero hindi natin yan mamadali kasi nga kinailangan pang magkaroon ng mga committee hearings. So, nung natapos na yung marami-raming bilang ng hearings, I think 7 hearings, we're looking at 800 pages ng transcripts para sa buong ano, no, pagdinig na yon. Yun ang naging dahilan kung bakit medyo tumagal. Kasi gusto natin, hindi lang yung basta mag-file. Gusto natin sinupin, gawing malakas, get everything that we can get from the transcripts, from the testimonies, review yung mga videos, review yung mga dokumento. Kaya tayo nandito ngayon. Yun yung prosesong pinagdaanan.
Follow up lang po. For the minority bloc po, nagsimula na po ba yung lobbying efforts natin to get support nga rito sa impeachment complaint natin?
Hindi pa tayo nagsisimula sa ganon, pero itong ating impeachment complaint din na i-endorse ay ibigay din natin yung mga kopya nito sa ating mga kapwa mambabatas, kasama dyan ang mga colleagues natin na nasa minority coalition. Although, then again, ang minority ngayon sa Kamara ay nasa 20, kasama na dyan ang tatlo from Makabayan, kaya ibig sabihin, tatrabahuin din talaga natin na makumbinsi pa yung iba labas doon sa minority coalition.
And the reason we have 75 complainants, lahat sila ay bahagi ng mga kakalampag, kakatok, makikiusap sa kanilang mga kongresista para suportahan itong impeachment complaint. So lahat yan po, sila ay kasama dun sa mga maglalabi at kakatok, mangangalampag sa mga congressman. Hanggang sa Senado, sila din po ay mangangalampag.
So, hindi na lang ho kay BBM kung gagaling yung mga text sa congressman. Yung mga complainants magte-text din po sa congressman na ituloy yung impeachment.
So okay na po siguro. Hingi kami ng paumanhin kasi kailangan po namin tapusin yung pagpirma. No, marami-rami pong bilang po yung pipirma pa. Tapos pupunta po kami sa North Lounge Extension. North Lounge Extension. So by 2 p.m. po, nasa North Lounge Extension po kami. Doon po gagawin ang actual filing at pagsumpa sa harap ng SecGen para ma-verify po yung complaint. So mabilis lang po na, ayan na.